Yan mga idol, magandang umaga. Pa second day natin gamit si Hinata. twenty lang ulit. Ah, may kasama tayo ngayon si Kuya Umil Batarlo, kaso wala pa. Ang usapan namin ay alas siyete sa bahay maghihintayan. Eh alas otso na, kaya umuna na ako. Pero dadating yun. Lalaki din kausap yun eh. Kasi dandahan lang kasi may sabitan ay. twenty uli mga idol. Tama na yung pa twenty twenty. Hmm! Ha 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 ha. Ho. Kaya naman namang usiw ito. Yung mga idol, bangin yan oh. Kabilang yan. Ha ha. Teka, teka. Teka lang. Ha ha ha. Teka lang, at sasabit sa usiw. Oh, tama. Ha ho. Sabi ko sa iyo eh. Dandahan ka lang kasi ay. Teka. Tanggalin natin usiw ay. Hmm. Eh. Oh. Hmm. Dandahan dyan. Ha ha ha. Ha ha. Ha. Bah. Nanunungkit kayo ah. Baka masungkit pa ng iba. Ayan, ang mga kabihog oh. Dum dumaan yung isa mong kabihog din ah. Si Kuya Umil Batarlo. Umil Batarlo. Ay, nagdaan kanina. Yan mga idol, ah, nakahakot na tayo ng isa. twenty ulit. Ah, inaantabayanan ko lang si Kuya Umil dahil nakasalubong natin siya kanina. Buti nakita niya yung helper. Hindi, ayun. Dito kasi yung aming intayan talaga. Kaya sab dito siya naghintay, nakita naman siya ng helper. Kaya sinabay na siya paahon. Sabi ko dito ko na lang siya aantayin. Ito si Hinata. Yan o. Pawisan na agad si Hinata mga idol. Isang hakot pa. Hindi naliguan.
Yan, ah, bali alauna y media na kami ng madaling araw kagabi nakauwi. Ay ng maga. Galing kaming bayan ng Unisan mga idol, nanood kami. May mga artista, dalawa saka disband. Kasama kami mag-iina ko saka sina Bianan. Kaya medyo puyat, hilo pa sa antok mga idol, kaya hindi na naliguan si Hinata. Ibang tumarbaho mga idol pag puyat. Pag tayo naman ay may apat, okay na yun. Bukas na lang uli. Para pati hindi mapwersa si Hinata dahil ito'y galing sa tambay na matagal, kaya inutay-utay ko lang. Kahapon nakadalawang hako tayo kasi tanghali na nga. Ngayon makaapat man tayo, hindi okay na rin yun. Ay mga idol, na ito na si Kuya Umil. Ang pogi ng Ilayang Bulo. Tirador ng mga balo. <laughs> Na, ayan na, ang pogi ng Ilayang Bulo. twenty-two.
Ay, tinang. Dito ko yung daan ay.
twenty lang. Hmm. Ha, dyan na lang.
Oh.
Ang init sa karsada, tuyo naman na ay.
Yun lang pala yun.
Yun lang, yun lang.
Kaya takot ang ahon ng unang panahon.
Oo, una. Pabinagbag.
Oo. Malapit sana ako magkakya na labas. Wala na lang daan.
Yoy. Grabing, grabing sukal.
Habang tabasin. Ay, dala pa nga ako bagin.
<laughs> Mhm. Haba ng lubid mo. Pang trenta yata yan ay.
Mahabat. Kahit naman seventy na maulawin na eh. Walang dugsong.
Walang dugsong ano. Hmm. Sabi nung iba, balda ano. Ay.
Ay, hindi man.
Hindi man. Dadala baga ng twenty yan. May sip, may sipon na.
Mamaya dagdag. Ha?
May sipon.
Papainom ko nga sa kanina eh.
Sinapaan mo, tapos ginamit mo. Hmm. Pawisan din oh. Yung aking walang ligo-ligo ay alauna y media na kami nakauwi eh.
Ay, amo.
Naligo yung amo.
Ay, boy.
Hindi pwedeng hindi. Hmm. Mga idol, padalawang hapit. Ayan na si Kuya Omel. Hey! Ayusin mo dyan at ano. May dulo.
Nalakat ka na.
Hindi, titigil ako dyan. Hmm! Huwag na mangain. Kinakain mo pa yung bunga ay.
Ang gamit mo ba?
twenty lang. Oh. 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 Oh, tikat. Hindi pa yata tapos kay Amil.
Ah, ah. Susong, makakapit na.
Hmm. Hmm.
Aha. Ha?
Una ka na.
Hmm. Hmm. Ha ha ha. Ayan si Alasan oh. twenty-two.
twenty-four.
Aba, twenty-four. Ha, teka. Hmm. Hmm. O, teka lang. Ha. Tayo natin. Para din pinako si Alasan. Oh, <laughs> haha. Talagang kinakapoy din oh. Oh.
Sa init.
Ang init naman ay.
Liyo pa yan sa instructor.
Kaya pala ay. Hindi pa yata naliguan.
Ligo. Ligong dali-dali.
Yung akin ang walang ligo. <laughs> Hmm. Yung mga ano mo, baka malimutan. Hmm. Tara. Ihi kung ihi. Hindi umihi ay nagtitis. Talagang. Pag ay kan nangangandi ito. Kaya gayon. <laughs> Hmm. Mga idol, hindi ko nakakahabaan muna ang aking vlog ngayon dahil ako ay malulubat ng cellphone. Nangangalat ang piraso, mga tera-tera ko kanina. Hmm. Hey! Yan mga idol, um, naiwan natin si Kuya Omil. Nakadalawa na tayo, ayun. Wala pa si Kuya Omil. Pumunit si Hinata mga idol, ang bilis sa pantay. Ah! forty piraso. Hingal si Hinata mga idol, oh. Hina... Hindi ko inabutan ay. Dito ko na na ano sa punduhan. <laughs> Huh. Hina, Hinata, dito ko na inabot eh. Walang jung yan. Hmm. Ah, ito na, si Kuya Omil. Kakain naman kami mga idol. <laughs> Paano mga idol? Hanggang dito na lang. Bye-bye!